Hala, nay nag lulu.
Hala, si kuya nag lulu napod. Kaasa ka ang tawanan nga naabot na siya diha.
Inyo ko pakanon og sardinas. Ew, katulon ko anak kaluod. Ya.
Giatay tong bayuta. Nakaigit man hinuon. Unya gihatagan ako og 50 pang kape, yawa.
Maglolo.
Hala, nay nag lulu.
Payag ka, bibigyan kita ng turotot, pero may ugat.
Ari gali ang listahan sa mga dakoboto. Si Mark, John, James Christian, Joshua, Anthony, Ryan.
Layan, ay nag lulu dire, lagi ang Roblox. Ang lulo.
Hala, si kuya, nag lolo na pod. Watod ma.
Ma, si kuya, nag lolo na pod.
Watod ma, nag-Facebook na ko ma.
Lunggay, pandesal, tagdosra, lamian ug masustansya pa. Palit na mo. Sana all, papapdol, ayokol.
3 minutes.
Lord, tagay kog sign nga mo resign ko. Ka-resign na kay ko. Ayawa, paspasa pod Lord eh. Paspasa pod ani nga sign. Saan na ako mga bayron nun ani.
Kung ang KM ay kilometer at ang CM ay centimeter, ano naman ang ML?
Maglolo.
Bakit 99% lang ang kayang linisin ng mga sabon? Bakit hindi 100%?
Baka isa lang binili mo na sabon, dapat dalawa.
Bakit?
99 plus 99.
198.
Sobra nga yan eh.
Eric! Sayang ka, Eric! Alam mo ba kung bakit, Eric? Malaki sana ang lusi mo, Eric. Kaso hindi ka pa pala tuli. Uy, Eric, isa ka din pala sa mga hindi pa tuli. Magpatuli ka muna, Eric. Sayang naman, malaki sana ang lusi mo, Eric. Ano, Eric, samahan na kita magpatuli. Tara na. Pakisabi kay Eric, samahan ko na siya.
Aray ko.
So guys, binahan na po bahay namin. Si Janjel kasi naggawa ng weather event. Dito pa pinadiretso yung ulan.
Unsa ang Bisaya sa panultihon sa Tagalog? Tahimik pero mapanganib.
Nagkilom-hilom lang pero nagkautog ay.
Anak ka ng pu.
Hala, nay nag lulu.
Wa na!
Ano ang mensahe mo sa mga standby?
Ang mensahe ko sa mga standby, magtrabaho kayo. Kasi pag wala kayong trabaho, ang maisipan nyo lang, kain, tulog, at saka lolo.
Isulod tuyok-tuyokon ang duga supsupon unsa man. Comment lang sa comment section.
Eh, bakit po?
Ah?
Ano pong violation ko?
Ha?
Ano pong violation ko?
Suman.
Hi guys. Mao na akong kuya nanin kamot og kuhag balas kay walay kwarta ikuha awa guys, singot na kaayo ni ron, baho na kaayo ni utin.
Unsa na imong ginabuhat, brother?
Ooh.
Itong si Andrew, mag-ingat kayo kay Andrew. Mahilig din to sa bembang. Kaya sinasabi ko sa inyo, layuan nyo yan si Andrew. May kilala kayong Andrew? Tama ako, di ba? Ganyan si Andrew? Ha? May nakapagsabi sa akin. Talaga. Andrew, umamin ka na, Andrew. Umamin ka na. Mahilig ka sa bembang. 3 times a day, 4 times a day ka. Grabe. Magpahinga ka naman, Andrew.
Grabe, lubog na. Paano kaya to? Tangina, lubog na.
Kamo, wala gani mo uyab, paglulo na lang mo.
Huwag kang magpahinga! Magtrabaho ka!
Dako ka nimo tiyan ah.
Mas dako akong utin.
Jason! Jason, totoo ba? Mahilig ka daw maglulo. Pakitanong nga kay Jason kung talagang totoo yun. Kaya siguro ang tangkad ni Jason.
Malunggay pandesal, malunggay pandesal, nanay cheese. Nagsingko lang ang buo, palit na mo kay init pa. Malunggay pandesal, malunggay pandesal.
ไอ้นั่นเอ้ยไอ้นั่นทำอะไรมันน่ะเฮ้ยเฮ้ย
Hello.
Good afternoon. Naghahanap ka ba ng trabaho?
Hindi.
Eh, nagpasa ka ng resume eh.
Sahod lang.
Sahod lang? Kung gusto mo ng sahod, kailangan mo ng trabaho.
Hindi, walang trabaho pero may sahod. Wala bang ganon?
Wala, kailangan magtrabaho pa.
Huwag na tumawag. Istorbo kayo sa pagtambay ko eh.
This is your time to stop lolo and be consistent sa workouts mo. Send to the person na palaging naglululo.
Hoy, dako man daw kag sweldo.
Mas dako akong utin kaysa sa akong sweldo. Daghan utang.
Hi. Hoy, kaya
Tanawa akong gi-order, sapatos akong gi-order, nanay out of delivery ha. Nara oh. Out of delivery. Sa karon nga niabot na akong parcel, nganong gisilbiran akong utin? Unsa ko man?
Ah, dako mo kay kinamang ah.
Mas dako akong utin kaysa kinamang.
Pakumuta ko sa utin ni mo nga sige utog.
Malunggay pandesal, malunggay pandesal, nanay cheese, nagsingko lang ang buhok, palit na mo kay init pa. Malunggay pandesal, malunggay pandesal.
Bugtong, bugtong. Hindi tao, hindi hayop, pero may buhok.
Utin.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off.
This is your time to stop lolo and be consistent sa workouts mo. Send to the person na palaging naglululo.
Dang, unsay pinakalami sa kalibutan?
Pinakalami sa kalibutan?
Oh.
Bilat.
Anong pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga? Ang droga.
Oh, lantawa. Kay sige mo gid nga nilulo, hindi ka magpati sa akon nga maguntat ka na sinapang panglulo mo, lantawa. Nagamlasakit ka sang nilulo mo. Pag ano ka, Dudot?
Nganong luya man ang bibi na? Wala na kwarta? Scatter pa more.
Eskwela tarong dong ha. Ayaw si Pamilat.
Ang lolo.
Wait, tagay dra.
Your clothes! Your cell phone! Earphone! Your lotion! Tara, lo. Let's go!
Hala, si kuya, naglulo na pod.
Tangina, ganda ng umaga, oh. Tas long weekend pa, no? Pero alam mo, mas maganda dyan. Yung long weekend, di kita mo ng absent. Mga 2 days lang. Ako, sulit na sulit yung bakasyon mo niyan. Talagang pahinga to the max ka. Absent ka na. 2 days lang.
Isulod tuyok-tuyokon ang duga supsupon unsa man. Comment lang sa comment section.
Ang pagalulo ay nakakatanggal ng stress at anxiety. Kapag hindi ka mapakali at pakiramdam mo kalaban ka ng mundo, maglulo ka lang at mababawasan nito ang problema mo.
Layan, ay naglulo dire, lagi ang Roblox.
Hala, si kuya, naglolo na pod.
Watod, ma.
Ma, si kuya, naglolo na pod.
Watod, ma, nag Nag-Facebook na ko, ma.
Dong, ayaw taon inegosyo ang imong utin sa bayot, maluoy ka.
Pogi. Sige na.
You're always on my mind, and so much I care. I can't think of a time that you weren't there. I know that I'd be lying if I didn't want you here. 'Cause baby, I'm in love, and why can't you just let me in?
Okay lang ba maglulu? Tuwing nakakatapos tayo ng mga trabaho, sabihin natin nagluto tayo ng paborito nating ulam, nagligpit tayo ng mga pinagkainan, o naglinis tayo ng bahay, nagkakaroon tayo ng tinatawag na dopamine. Yan yung pakiramdam na parang successful tayo, parang marami tayong na-accomplish for the day, at yan din yung nagbibigay sa atin ng motivation. Ngayon, pag tayo ay naglululo, nagre-release ng dopamine ang utak. At yun yung dahilan kaya nakaka-relax at kaya masarap sa pakiramdam ang paglululo. Kaso lang, since nakuha na natin yung dopamine sa paglululo, pwedeng wala na tayong motivation sa pang-araw-araw na gawain. Pwedeng mawalan tayo ng gana sa trabaho, mawalan ng gana sa ating partner, or pwede tayong tamarin at humiga na lang buong araw. Normal lang naman po maglulu. Actually, form of relaxation yan. Nakakatulong din para mahimbing ang ating pagtulog at nakakatanggal ng stress. So kung may kaibigan ka na halimaw maglulu at tingin mo kailangan niya marinig ang advice na to, tag mo siya sa video na to.
Hala, naay nag lulu.
Sige na.
Extreme Rides, no reaction! Let's go!
Mag 2 years na ang sayaw na LDR. Namimiss ko na ang sayaw ni Lancelot.
Pogi.
So much I care, I can't think of a time that you weren't there. I know that I'd be lying if I didn't want you here. 'Cause baby, I'm in love, and why can't you just let me in?